Hello guys! Welcome back sa vlog namin ni Mrs. At dahil sahod ko ngayon, ako naman ang manlilibre kay Mrs. O diba, libre-libre din pag may time. Kaya niyaya ko siya, sabi ko mag-date naman kami. Sabi ko wag siya mag-alala dahil sagot ko naman lahat. So pagdating namin sa mall guys, ay dumaan muna kami dito sa Happy Taste para bumili ng manju. Bali mini cake siya guys na may palaman sa loob. At yung mga flavors na napili namin ay dalawang Choco Loco, dalawang strawberry, dalawang ube, at dalawang custard cheese. Ayan nga at sinimulan ng gawin ni Kuya yung order namin. At pagkatapos lang ng ilang minuto guys ay luto na agad siya. Sabi nga pala ni Kuya sa amin ay the best daw itong kainin lalo na kapag mainit pa. Pinatake out na lang pala namin guys kay Kuya dahil may bibilin pa kami ni Mrs. Pupunta nga pala kami sa may food court guys para maghanap ng iba pa naming makakain. Sabi ni Mrs. guys, parang bet niya raw kumain ng chicken wings ngayon. Kaya sabi sa akin ni Mrs., doon na lang daw kami sa Monster Wings kumain. At syempre kung saan masaya si Mrs., edi suportahan natin siya. Natry na namin kumain dito dati ni Mrs. kaya masasabi kong masarap talaga yung mga chicken wings nila. 6 pieces chicken wings nga pala in order namin ni Mrs. guys. Texas barbecue at garlic parmesan nga pala in order naming flavors. So tara guys, kain po tayo. Kamayan na. At yung una ko nilantakan dyan guys, yung Texas barbecue. At yun, unang kagat guys, talaga namang napaka-crispy ng labas pero napaka-juicy ng loob. Medyo nagkapaso-paso nga lang yung dila ko dyan guys dahil mainit pa. Paminsan-minsan guys ay niyayaya ko rin to si Mrs. na mag-date kami. Lalo na kapag day off ko o kaya bagong sahod. Para naman kahit paano guys ay nabibigyan ko siya ng bebe time. Simple lang naman yung trip namin ni Mrs. guys. Maggala at saka mag food trip. Sabi nga nila guys, di ba? Happy tummy, happy wifey. So ayun nga guys, at tapos na kami kumain ni Mrs. Nabusog na naman ang mga person. Pagkatapos namin magpahinga ni Mrs. saglit, ay nag-ikot-ikot muna kami. Tumingin-tingin muna si Mrs. dito sa mga bilihan ng accessories. Pumasok pala ako sa Super 50 guys para tumingin. At dahil 50 pesos lang guys, meron na akong bit-bit palabas.
Okey.
Sunod naman guys ay pumasok kami ni Mrs. sa department store para tumingin ng mga gamit.
<laughs> Mga panluto mo? Hindi naman yan panluto, eh.
Panghalo to ng semento.
<laughs>
Mami, ang ganda.
Ano 'yan?
Ito lagayan ng toyo. Ito lagayan to ng suka. Bali, pipindutin mo lang siya dyan.
Baliw.
Kung gusto mo ng medyo maalat, plus.
Mm.
Kung gusto mong konti lang yung alat, eto.
Timang ka, sa ano 'yan, mga lagayan 'yan ng ano, tingnan mo, oh. Nababasa mo ba 'yan?
Ay, lagayan pala yun ng alcohol.
<chuckles>
So guys, ayan pala yung totoong lagayan ng suka tsaka ng toyo. Lagayan pala ng alcohol yung kanina. <laughs> Yan guys, naghahanap na siya ng mga gamit niya pang laba. Upuan. Yan. Sige nga. Oh, madami-dami yung mga malalabhan mo dyan.
Ang supportive mo naman.
Marami kang malabhan. So ayun nga guys, at binayaran ko na yung binili ni Mrs. na upuan na gagamitin niya sa paglalaba niya. At habang naglalakad kami ni Mrs. guys, may nakita kami ritong malaking lollipop. Sigurado ko guys, kapag kinain nyo to, mauuna pang maubos yung ngipin nyo kaysa sa lollipop na to. <laughs> At dahil medyo napagod kami guys sa pag-iikot ni Mrs. sa mall, pumunta kami dito sa Avocadoria para bumili ng shake nila. In-order ni Mrs. yung favorite niyang avocado lover. Ako naman sinubukan ko yung dark choco avocado shake. Ayan nga, at ginagawa na ni ate yung order ni Mrs. Ang daming toppings nito guys na talaga naman nakakadagdag sa sarap. Excited na rin ako dito guys sa order ko. First time ko kasing in-order tong dark choco flavor nila. Ayan, at happy na naman si Mrs. guys dahil sa favorite niyang avocado shake. After namin bumili ng shake guys, ay pupunta naman kami dito sa S&R para sa aming dinner. At syempre, umorder na naman kami ng favorite naming Caesar salad ni Mrs. at saka isang slice ng pizza. So tara guys, kain po ulit tayo. Perfect po talaga tong nabili naming shake para dito sa in-order namin ni Mrs. So paano guys, kakain muna kami ni Mrs. ha? Follow nyo lang po si Mrs. for more videos. Maraming salamat po ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!